Paano nga ba magselos ang mga lalaki? Number one, hindi aamin na nagseselos. Number two, itatanong niya kung sino ang kausap mo. Number three, magtatampo. Number four, magagalit. Number five, tinatawagan ka niya maya't maya. Number six, babawalan kang sumama sa taong pinagseselosan niya. Number seven, sinusundan ka niya kung saan ka man pumunta. Number eight, chinecheck niya ang iyong phone at ayaw niya makipag-usap ka sa mga lalaking hindi niya kilala. Number nine, tinatanong niya kung sino ang kasama mo sa trabaho mo. Number ten, lagi ka niya sinusundo o hinahatid. Number eleven, tinatanong ka niya tungkol sa ex mo. Number twelve, ayaw ka niya mag-makeup masyado. Number thirteen, chinecheck niya ang social media account mo. Number fourteen, gusto niyang i-unfriend mo lahat ng friends mo sa social media.